Kaso wala pong staff sa barangay paglabas namin ng office.
Guys, ito minasilya ko dito kasi
So sabi ko kay Kagawad, uwi na lang po muna kami sa bahay ng Doon ko po tinext si Kap.
Ano nangyari pagkatapos?
ano, ah, may
Sumama po sa akin, titignan niya daw po yung mga Sabi ko po, tutuloy ko po talaga yung kaso.
sira na dito yan, butas na. Kaya minasilya ko, nilahat ko na masilya.
Anong sabi ni Kap?
Nung nag-chat po siya sa akin, sabi niya, sana daw hindi ko na po ituloy kasi daw po baka pag-usapan tsaka ang malalaman na naman media.
Pagka sinipag, masilyahan ko rin ito. Pero dito hindi na ko na kailangang masilyahan kasi
Bumalik pa.
Tapos po namin mag-usap ni Kap, nakahingi na po ako ng Monday po, tinext niya na po ako na may lupon na ako.
yung kabila naman ay masilyado naman din, mamasilyahan ko rin. Kaya ganun ang ano.
Sa barangay na lang daw po.
Oh, siya na lang daw.
Tapos ito, yan.
Samantalang tinutulong sa iba. Alright.
Pagka nakapakinis na ito, uh, saka
Ah, uh, paki-walk through kami dun sa mga nangyari doon kay
Sinabi po ni Aida Clovo po na special lupon daw po yun, kaya wala kaming logbook, walang papel daw na
pipinturahan ng ano, ng primer. Yan. Post. Go.
Mga babae Lupon tsaka kayo tungkol dito sa issue na ito.
Kailangan nililinis ito guys.
Nagkakaroon ng problema sa barangay dahil ayaw mamigay ng which is kailan mo hiningi?
Pag naghalo ng, ng ano,
December, January pa po.
December, January pa, ay ano na ngayon, April na, ano wala pa.
polytop, nililinis.
Meron din tayong statement na sinubukan ng Bitag na mahanap at makausap ang mga inireklamo ng lupon na sina Angelique Macabanta, Macabenta at ang S K Chairman pero anyong S K Chairman pa na si Kenley Meral. Nakausap ng Bitag staff ang sinasabing S K Advisor na si Mister Clark ng Barangay Cap three ng Quezon City sa Novaliches.
Yan.
Ayon sa S K Advisor na si Clark, ongoing daw ang kaso sa kanilang barangay. Kinumpirma rin ni Clark na mayroon lupon na nakahawak sa kaso nila. Ito ay si Lupon President Basilio Humangit. Okay ma'am, tanungin ko, tama yan ba pangalan? Basilio Humangit? Alright. Inutusan din daw si Clark ni S K Chairman Henry na tawagan ang aming staff dahil nasa paaralan daw ito at may klase. Ayon pa kay Clark, hintayin, da, hintayin ko raw ang tawag ni S K Kenley. Makalipas ang ilang oras, napag-alaman ng aming staff na, na ang Facebook page ng kanilang Sangguniang Kabataan ay deactivated na. Pati ang Facebook nila Angelique at Kenley ay nakalock na rin.
Paghalo nito, kaunti lang.
Gusto ko lang ipaalam sa inyo na ang Bitag ay hindi po one-sided. Gumagawa kami ng paraan para pag-usapan ng isang bagay ng maayos. Kung hindi naman tatanggapin ng kabilang panig, nasa kanila yun. Pwede sila magreklamo na naging one-sided ang aming investigasyon.
Ganun lang.
Kasi syempre, kapag hindi sila magbibigay ng kanilang panig, paano kami magbibigay ng balance na perspektibo?
Tapos, halo.
Kaya hanggat maaari naman, no, ay ginagawa namin ng paraan na talaga matuto ang kabila.
And I think nakikinig yun sa kabilang linya ngayon.
Kanina pa si Kapitan ng Barangay Victoria.
Makausap natin sa kabilang linya itong umanong kapitan na inireklamo nitong ni ah, ma'am na si Cap Christian Cango on the line, Barangay Capri, Novaliches, Quezon City. Magandang umaga sa inyo, Cap. Ano pong masasagot niyo dito, Cap?
Tahasan po nating uh, pinabulaanan yung uh, pahayag ng uh, complainant na si Binibining uh, Gallardo. Ito po kasi yung ayaw bigyan ng uh, C F A ay hindi sumusunod sa mga panuntunan ng batas. Uh, kaya hindi na-issue ng C F A. Hindi po siya nagpa-blatter. Uh, hinanap natin simula sa page one hanggang sa huling uh, pahina ng uh, logbook, ng uh, blotter book ng barangay, ay wala pa rin pong formal complaint.
Po natin masasabi na magkakaroon po siya ng blotter or official filing of complaint kung in the first place special lupon po ang binigay ninyo dito na off the record umano?
Dito, video mo dito yung ginagawa ko.
Wala, there's no such thing as special lupon also eh. After po mag-file ng complaint, hindi po siya dumaan sa barangay.
Dito sa ilalim.
Sige, Kap, babalikan ko lang muna.
Okay.
Nagkaroon ng gulo sa inyong barangay. Tama po ba?
Yes.
Now, bakit hindi nyo ipinile ora mismo doon mismo yung sinasabing report?
Doon ka.
Ang ating pong mga respondent ay complainant din. So, meron din po kaming blotter. Nagpa-medical legal din po yung kanyang inireklamo. So, dito ay magkakaroon dito ng proper meeting complaint sa pagitan ng dalawang partido.
Hmm.
So, yung sinasabi kanina, babalikan ko lang po, na hindi na siya dumaan sa lupon dahil pumayapa hearing. Yun po yung ano eh, basic uh, requirement natin para mabigyan ko po siya ng uh, C F A. So walang walang proper summon yan. Wala pong uh, summon yung complainant, wala rin summon yung respondent notice para para magkaroon ng hearing. Pangalawa, walang attendance.
Step na tayo. Now, magbibigay ka ng schedule, tapos sasabihin mo, ay, hindi, hindi niya nagawa yung ano niya eh, kasi ganito, ganyan. So, so bakit mo binigyan ng schedule in the first place? Dapat, no blotter, no schedule, no complaint, no schedule. So, bakit now may schedule?
Yes, I, I thought hindi yung schedule mismo ng lupon talaga eh. Kasi wala, ang inaalam ko po
Hindi yung schedule mismo sa lupon, so ano yan?
po, kasi wala pong summon sa magkabilang partido.
So ano nga yun, Kap? Sagutin mo na ako ng diretsyo, ano yung i- ini-schedule mo doon sa lupon?
Yes, pinapa-schedule po natin sa lupon, granting, granting po na, na ano, na complaint po ng complainant, tinitingnan sa kanya ng lupon.
Para saan? Hindi suportahan at tutulungan ng ating mga kababayan. Now, bago magkaroon ng sinasabing ah, schedule sa lupon, di ba po ba dapat nagpa-file muna tayo ng complaint bago tayo mag-move forward sa next step?
Okay.
Marami akong na-encounter, Kap, na mga cases na kung saan hindi na move forward kasi hindi nagagawa ng paraan itong ni complainant.
Now, itong sinasabi mong blotter, hindi pa pala nakapagbigay ng blotter, hindi pa nakapag-file ng complaint, bakit dumiretso ka agad sa lupon?
Gusto ko lang din i-explain. Mahirap po kasi maintindihan yung posisyon ng complainant natin eh. Kasi nga, uh, binypass niya rin yung lupon namin, di ba, nirespeto niya. Tapos meron siyang sulat sa atin noong March tenth, twenty twenty-five. Hindi niya kami ino-honor eh para mag-mediate sa kanya eh.
Hmm.
Ang nakalagay po sa sulat niya at pirmado niya, pwede sa sulat niya na ito, malinaw po na talagang ayaw niyang kilala, kilalanin yung authority namin para mag-mediate eh.
Queenie, ano masasabi mo dito? Binypass mo at napakalakas mo, kaya binypass mo daw sila.
Post ka?
Ano masasabi mo kay Kap?
Hmm. Naka ano lang yan, naka...
Okay na.
Hmm, ano mo ako. Video mo yung ginagawa ko rito.
Ala, iba na video ko. Ano ba lang?
Ito yung ginagawa kong video mo.
Doon ako banda?
Basta dito.
Hmm. Nakuskus nyo na pala yun.
Yes. Yes.
Nangangat yung ano ko eh.
Yes. Yes.
Oh, eh, ano mo.
Post.
Pause. Pag ito, tutukan mo yung ginagawa ko.
Hmm.
Hmm.
Hmm. Yes.
Ba't tayo nyo ikalat?
Yes. And siguro, uh, Sir Emmanuel, I don't know um, if this would be a big help sa inyo or uh, what.
Ayun yung nakikita ko sa laro.
Siguro dagdag ko lang sa impormasyon na ang aming opisina din ay uh, nakikipag-ugnayan sa kanila.
Pag mag-aayos ng ganito ganyan. Pag kunwari may sira na ano.
Ngayon, sumagot naman si Cap, no
Ito.
Hmm.
problem. Pero ang sa amin, gusto lang lang sana namin makausap ang ibang mga opisyales dyan, kagaya nitong S K chairman. Pero ito ay uh, parang hindi na po sumasagot sa aming tawag.
Ingay nyo.
Uh, yung mga pages daw umano ng kanilang S K uh,
Ay.
Hmm.
Ay nag-deactivate, nagsilakan sila
Tuyo na.
Yung ano?
ng profile. So medyo nakakabahala lang, Sir Ma'am
Tuyo agad ah.
Ayun.
Bernice, na kung saan, kung sino man yung mga tao uh,
Shit.
La.
pati yung uh, sinasabi natin S K ay nagsisilakan ng profile na sana dapat as public officials, kung wala ka naman tinatago,
Tuyo agad.
Tutuyo agad yan.
it's better to just talk
Mm.
Lang pangit na tuloy.
para everything will be fair.
Ulitin na lang. Ayan.
Ah.
Eh, paano ito matutuyo din? Hmm.
Uh, mukhang may uh, uh, pagtatago dito, then that's already a problem and transparency. I hope you understand that, Sir Manuel.
Ah.
Ba't tutuyo?
I-stop mo yan.
Mm, ano sana sir, ah, ma'am sana.
Kano mo ba isang gabi yung kulang? Eh, sir, tayo po mag-type, sir. Ah, yung ginagawa natin sa ano, yung card, marunong kayo mag-graphic.
Inon mo na.
Hmm.
Samahan ko pa ng una niyan.
Dapat po bilisan.
Hmm.
Cash. Gusto ko sana ibigay yung cellphone na
Ayan, bantay.
Tuyo na.
Hmm?
Tuyo.
Tuyo na.
Hmm.
Stop ko na. Ba yun yung mga langaw? Yung mga langaw po. Tumangati yung mga langaw.
Oo.
Kanina.
Mm. six hundred. Pero, syempre parang may boundary ba, kumbaga sabihin natin sa, o halimbawa, let's say five, six hundred, sa inyo buo yun, sir, or meron pa kayong pinagbibigyan na supplyan nyo, ganyan, or kaltas. Magkano kaltas dun, sir? Sandaan. So, five hundred malinaw. Paano nyo po napagkakasya yung five hundred, sir?
twelve minutes.
Sampagita ulit. Paikot.
Wala, ba't yung ganyan yan?
Ma'am, kayo ay nagbebenta rin ba ng sampagita or nag-a-assist lang kayo kay sir?
Hindi yan didikit sa kamay nyo?
Hmm.
Hindi.
Umaga magiging po talaga ako dito sa bahay pag
Hmm.
Dapat yan ano nyo.
kumukuha siya.
Yan sa kuko nyo.
Kumusta ang pag paggawa ng sampagita? Mahirap din ma'am kasi maghapon Nakaupo, masakit din ang likod.
Ba't di kaya ganun?
Tulog. Minsan, di ko pa nga makita kung gumalaw.
Tuyo na yan.
Hmm.
Sa salamin, di ko na makita. Magkano ang angkatan niyo, sir, na gano'n?
Hindi nyo na tuloy na ano.
So, parang baga
Pati yung ito pa, linisin nyo din. Yung ito pa. Ay, sira, sira.
Hmm.
Ah.
Mahirap ba?
Matagal yan ipag-glow up. Sa inyo to motor pa?
Sa akin yan.
Ah, bibigay?
Ay, ay ito hindi sa akin.
Ah, sa pinsan niyo to? Eh, paano yung ito isa oh?
Sa kanila ito paggawa yan. In-off mo na yan?
Hindi. Off ko na?
Kapag umuulan, sir, di